Dahil lang sa vape, binawian ng buhay ng bata na to yung sariling nanay niya. Siya si Carly Gregg, 15 years old. Nakatira siya sa isang bahay kasama yung nanay niyang si Ashley Smiley, 40 years old, at ang stepfather niyang si Heath Smiley, at meron siyang lihim na galit sa kanilang dalawa. Itong galit na to ay mas lalala pa nang kunin at itago ng nanay niya yung vape pens niya na ginagamitan niya ng illegal na gamot na sobrang ikakagalit niya. March 19, 2024, 4:13 p.m., umuwi si Carly doon sa bahay nila at sinalubong pa nga siya nung dalawa nilang aso. Mapansin pa nga tumingin pa siya doon sa kaliwa't kanan na parang meron siyang hinahanap. Segundo ang lumipas, pupunta nga siya sa may side na to at pagbalik nga niya, meron na siyang hawak sa likuran niya na isang bengbeng na pala. Kadaan niya, umakyat nga siya doon sa kwarto ng nanay niya kung saan sunod-sunod niya tong binengbeng. Unang putok, maririnig mo pa nga yung pagsigaw ng nanay niya na nagulat din doon sa ginagawa ng anak niya. Naputukan pa nga ng paulit-ulit ni Carly yung sariling nanay niya na ikinagulat at nagtakbuhan pa nga yung mga aso nila doon sa loob ng bahay nila. Tapos nga ng huling putok at nabawian na nga ng buhay itong si Ashley, bumaba nga ulit itong si Carly at pumunta doon sa may sala para umupo at mag-text doon sa stepfather niya para umuwi na daw ito. Uwi nung stepfather niya, binengbeng niya ito ng ilang beses pero maswerte siyang nakaligtas. Niya si Carly at dito na nga siya tumawag sa mga pulis at inaresto naman nila agad si Carly. Korte, pinaglaban ng abogado ni Carly na meron daw siyang pinagdadaan ng mental health crisis at hindi nga daw maalala ni Carly yung ginawa niya. Ayon doon sa prosecutor na nag-handle ng case, she knew exactly what she was doing and she knew the difference between right and wrong. Dagdag pa niya, she is dangerous. She may look like a little girl, but unfortunately, we know that is not true. Pa nga sa kanila, hindi daw nagpapakita ng pagsisisi itong si Carly at kadalasan pa nga daw, tumatawa pa to doon sa mismong korte. Pa nga nila, talagang ginusto daw ni Carly yung ginawa niya na kitang-kita naman daw doon sa CCTV footage. Doon September 22, 2024 nitong nakaraan lang, nahatulan ng panghabang buhay na pagkakakulong si Carly. Nang malaman niyang mabubulok na nga siya sa may kulungan, napalitan yung ngiti niya ng pag-iyak, lalo na't alam na niya yung susunod na mangyayari sa buhay niya. Dagdag ko lang ito dahil maraming nawiwirduhan sa moment na to habang nandun sila sa may korte. Ito ay nung tumingin si Carly doon sa stepfather niya at nagngitian lang silang dalawa at parang sinabihan pa nga siya ng stepfather niya ng "I love you." Maraming nawirduhan sa may moment na to sa may korte dahil nga bakit niya ngingitian yung isang batang binawian ng buhay yung sariling nanay niya na asawa din niya. Pero dahil napamahal na rin sa kanya to dahil anak-anakan na rin niya, pero medyo weird lang na habang dinidiscuss yung kaso doon sa may korte, pinag-uusapan yung ginawa niyang kabrutalan, ngingiti siya ng ganito. Medyo weird lang din yon para sa ibang tao. Yon, overall, si Carly ay makukulong ng panghabang buhay.